Ayan, galing na kami sa, andito po kami sa <clears throat> uh, U S Embassy, U S Embassy, sa immigration, sa immigration para mag-extend ng visa ni Fred. So tapos na kami dyan sa visa extension assessment at uh, nasubmit na namin yung application namin at ang passport niya. And then pumunta kami doon sa uh, window twenty-eight for payment. Diyan, diyan, diyan. Bayad na kami three thousand three hundred, three thousand thirty ang binayaran. And then waiting na lang kami mamaya sa releasing. Diyan sa may releasing visa extension. Ayan, diyan na kami. So ito. Ayan. Ayan. So, sandali lang naman. Waiting for releasing na lang kami. Ma- medyo doon, doon na lang kami matatagalan. Yung mga ano niya, certification. This is certification.
And this has got private stuff on it.
Yeah.
Uh, I don't wanna.
Ayan na, tapos na, waiting na lang po kami diyan sa releasing para makuha ang kanyang passport at yung extension visa na ano. Kasi ano, mm, bali, nasobran siya ng one month. Ay yung free is only twenty-nine days lang. Yan, kasi ang flight niya ay, ang balik niya ay March twenty. So, ano lang siya, fifteen, five days lang ang ano, pero nagbabayad kami ng extension visa. Ayan, three thousand para sa extension. Pero pwede naman siya magstay for, for ano, for three months dito. Ayan. Tuwing punta niya ay nagbabayad kami. Pero dati hindi kasi twenty-nine days lang. Pero ngayon more than one month siya. Ayan, ayan. <clears throat> Medyo matagal-tagal ang sa, sa, sa releasing, yan lang. Madali lang naman dito. Sa, nandito ito sa Intramuros ang immigration. Dito ang nagbabayad. Daming tao.
Ah, ano na lang sila, waiting na lang sila sa releasing.
Video kayo, ma'am? Video.
Ha? Yan, uwi na kami. Tapos na. Bye-bye. Thank you po. Ang bilis lang din. Siguro isang <laughs> oras ang antay. Ayan, bye-bye. Thank you.